Uy, mga unta ninyo, lami kay akong sudan. Sama kalami sa kuang gi tambayan. Diba? Nako sa ilarom sa tulay. Diba? Lami kay akong sudan. Di na ako mga kay basta madulo na sila sa ako abaw. Taman pa ni gabi na ako kanon. Kain po. May baon ako na. Gilikayan ginako mo inom og drink kay dako lagi ko buyag. Pero mao ra magyapon akong timbang. Barko ba? Daghan gyapon tawo og Sabado Sabado ron. Unya. Dili ko ako ni pasilong kay so nindot diri magtambay no. Pero karon murag init man. So kana nga lugar gusto na ko nang anhaan diha ba, pero layo man kay na oy. Abot nga nung layo kay naagion nga pwede naman unta mo shortcut diri mo langoy huy. <laughs> Mulangoy gyud. Init kay no. Siya. Alas 12 gyud siya oras kapin sa udto mo na siya perting inita. Madaot atong kagwapa diri, Kuya Juan.
So murag bag-o pa man ni siya nahuman nga tulay diri. Nindot sad siya nga no. Ang mga Pilipino pwede diri mo jogging jogging dito sa unahan paingon, dayon pwede matulog dira, maglingkod diri sila diri ulan o init, dili kay siya makanang maulanan kay naa man siya mo sa libuhan anang kuan ba to bridge. Unya daghan ka pwede ka picture picture dire syempre. Dayon para sa kuha nga naa ra diri sa Hong Kong Island, duol ra kani siya sa kuha. Kaso lang ako di ko pwede og magtambay ko sa isa ka lugar kay ako pulag sampot. Dagan ko, kulayon ko kung magpuyo ra ko sa isa ka lugar. Di ko pwede nga kanang mapungko ra. Kumbaga pulag lubot ba. O dili ba nindot siya no? Sama ka nindot. Kagwapa sa inyo ang inday. So naa ni siya diri nahimutang sa North Point, Victoria Harbor. So taas na kay itong video. Bye-bye. Salamat.